Hello guys. Mayroon ibon kasing pumasok sa bahay. Ito po. Anong ibon kaya ito? Ayan na oh. Ah, ayan. Kagabi po yan, alas alas diyes siguro. Nakapasok sa bahay. Oh, pinalilipad ko na guys. Ayan oh, taas siya oh. Sige, lipad na. Lipad, sige. Okay, lipad na. Lipad ka. Tagal makalipad. Ayan na guys, oh, lumalakad siya oh. Ayan oh. Ayan guys. Kagabi lang po yan. Kagabi lang pumasok sa bahay. Mga alas diyes. Tagal guys maglipad. Ayan oh. Ayan oh. Eh. Ayan oh. Ayan. Inaalalayan ko guys, baka mahuli ng aso ito. Ayan. Ayan. Okay, pag nakalipad na ito sa mataas, ilagyan ko guys ng tanda para yung sa paa niya may takip na mineral. Ayan oh. Tagal siya eh. Naglalakad pa siya eh. Hmm. Ayan oh, hindi pa oh. Ayan na oh, ayan na oh. Para kagabi kasi malakas yung ulan. Malakas yung ulan, siguro yung paglipad niya hindi siya makalipad.